Pag-usapan natin ang tungkol sa ating air filter element nitong ating YTX. So ayan, based dito sa manual ng periodic maintenance and adjustments, ito yung air filter natin o air filter element, ayan o, nakalagay replace every 16,000 kilometers. Medyo malabo eh. Ayan. Kita ba? Air filter replace 16,000 kilometers. So, tignan natin dito sa ating motor. Dito sa YTX natin, ang odometer reading is 16,394. So, pasok na siya. So ngayon, kailangan na natin magpalit ng ating air filter element. Eto. Nabili ko to sa Yamaha Casa. Dito sa amin. Worth 280. So, sa Yamaha ko mismo binili, kaya legit siya na genuine part ito. So, ayun. Kabit na natin. Nga pala, siguro marami sa inyo yung magtatanong, ano ba yung nagiging symptoms para masabing palitin na. Aside dun sa nasa manual natin na 16,000 kilometers, may mga symptoms ako napansin eh. Una, yung lalo sa umaga, mag-i-start siya, pero medyo namamatay-matay or parang kinakapos, parang nasasakal, ganon. Tapos kung minsan naman, hindi makuha ng isang start, ng one click na start. Or kung minsan din, maganda siya pag naka-idle, pero pagka binomba mo o nag-throttle ka, medyo parang sakal o lunod. Yung parang kinakapos. So, ayun. Yun yung mga symptoms na napansin ko. So, tara. Palit tayo ng air filter element natin. So, unang-una, tanggalin natin itong side cover.
Ito nga palang pinaka bolt dito, pinalitan ko na. Yung sa 10 mm na bolt na pinalit ko, although yung stock nito is ano eh, gagamit lang ng Phillips screwdriver. Eh, medyo nabilog na yung akin kaya pinalitan ko na. So ito, ganyan, tatanggalin natin tong side cover. Ayun. And then, itong ating box. Punas-punas at medyo malikabok. <laughs> Ayun. Ito ang ating air filter box. Buksan natin. Ayun. Nga pala, pati sa pagbubukas ang ginagawa ko, pwede pantay-pantay eh. Hindi yung tatanggalin ko na kagad yung isang bolt o isang screw niya. Ang ginagawa ko, luluwagan ko muna lahat, tapos unti-unti, tatanggal-tanggalin natin. And then, ang ginagawa ko, minamarkahan ko per screw kung saan siya nakapwesto. Kasi sa akin kasi ang ugali ko ano eh, as much as possible, kung saan mo tinanggal, doon mo rin kakabit. Kahit na ba sabihin pare-pareho lang naman yung size. Hindi, sa akin kasi ang ano ko, may tendency pa rin na malustredan ka pagka ganun eh, na palit-palit. Mas maganda pa rin para sa akin yung talagang pwesto niya, dun lang. So, eto. Ayan. Oops! Nalaglag na. Hindi na pala kumapit. So, ayun. Tingnan niyo yung itsura, oh. 16,000 mahigit na tinakbo. So, ito na yung itsura ng ating air filter. So, talagang palitin na. And then, since nabuksan na rin lang, bago natin ikabit yung bagong air filter element, make sure na malinis din lang to.
Linisin na natin para walang mga dumi o dust na pwedeng pumasok dito sa ating air filter box para malinis yung hangin na hinihigop nitong ating karburador. So, ayan. Kuha ko ng mas malinis na basahan. Oh, ayan. Napunasan natin ng husto. Then, kabit na natin tong bagong air filter element. So, kung mapapansin nyo, kung kita nyo dyan, parang basa-basa kanyo. Actually, langis din yan eh. Ang purpose niyan is para yung dust ay dyan kumapit. Dito sa element kakapit at hindi napapasok doon sa loob ng ating karburador. So, yan. Teka. Punasan din pala natin dapat tong loob nitong ating filter box mismo. Ito rin, punasan na rin natin tong pantakip ng filter box para wala tayong aalalahanin na baka marumihan or makapasok pa ang mga alikabok. So, ayan. Linis na. So, again, ito, kabit muna natin tong air filter element. Then, kasunod nitong takip ng air filter box.
Ayan. Tapos, gaya ng sabi ko, ito, yung proper places din lang nitong mga screw. Ayan. Tapos, yung paghihigpit, unti-unti lang, huwag mo muna hihigpitan ng husto yung unang naikabit, kundi konting higpit lang, tapos sa kabila naman, and then as much as possible, tapat-tapat para maging pantay yung paghihigpit. Ayan. So, ayun. Naikabit na natin, and then, bago ko ilagay itong ating filter, itong ating side cover, punas muna. Itong pinampupunas ko yung may langis eh, para makintab.
Ayan, and then punasan natin ng kung wala masyadong langis. Ayan, ganun lang. And then, finally, kabit na natin tong side cover. Pero teka, punasan ko rin pala muna tong loob nito at napakalikabok. Ito nga pala, ginagawa ko since nag-change oil nga pala kasi ako kanina. So, ayun, yung basahan na pinampunas ko dun sa mga may langis-langis. Siya kong ginagamit na pamunas nitong mga fairings at nitong mismong motor na para kumintab. So yun, pwede nyo rin gayahin. Isang tip na naman na maituturo ko, pampakintab ng ating motor, langis. Ayan, oh. Oh, para na rin siyang tiner block. Oh, di ba? And then, so yan. Balik na natin yung side cover. Ayan, and then, finally, itong bolt. So, yun, ganun lang kasimple. Isa to sa mga PMS natin eh, o yung tinatawag na periodic maintenance schedule na dapat gawin sa ating YTX sa pag-aalaga ng ating motor. Sa ganitong paraan kasi, syempre, maalagaan unang-una yung makina, which is the most important one kasi yan ang buhay ng ating motor, ang makina. So, pagka hindi magandang Andar ng motor, edi syempre pangit ding gamitin. Eh, isa sa mga nakakasira ng andar ng ating motor ay itong barado na ang ating ano, barado na tong ating air filter element. So, ayun. Tapos na. So, ganun lang kasimple yung pagpapalit ng air filter element. So, ayun. Sa mga nanood hanggang dito sa huling parteng to, maraming salamat at sana kinapulutan nyo na naman ng tips sa pag-aalaga ng ating YTX. Maraming salamat!